Bakit laging nagmamadali ang mga Koreano? Tatlong bagay na napansin ng mga Pilipino. Napansin mo ba 'to sa mga Koreano? Bakit parang lagi silang nagmamadali? Tara, kain tayo. Korean friend. Sige, next thing you know, tapos na siyang kumain, ako, kakaupo ko lang. In Korea, time is precious. Kasi nga naman, time is gold, pero sa kanila, time is diamond. Mapapansin mo rin kahit maglakad lang, parang may hinahabol. Minsan nga nagtataka ko, may sale ba sa unahan? Or may kalaban sila? Even when ordering at a cafe, pagkasabi ng "I'll have an iced Americano," boom, nandyan na agad ako. Naghihintay pa ng buzzer sa Jollibee. It's all part of their culture. Fast-paced sila dahil sa work, school, at kahit sa social life. Efficiency is life. Pero don't worry. Kapag naging friends na kayo ng Korean, matututo ka rin kung paano kumain ng mabilis at tumakbo kahit walang dahilan. Kaya kung may Korean friend ka, tag mo siya at tanungin, "Bro, hinahabol mo ba lagi ang future?" Follow for more kwelang Korean culture moments. BakitGanunSiOppa? WhyKoreansDoThat? KLifeSaPinas.